At tapos na po namin ni Mamang ayusin yun pong munting taniman dito sa harapan. Ngayon po ay wala nang trabaho dito sa bahay, kaya kami naman ni Mama ang nagtatrabaho. <laughs> Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay maaga po akong nagising. Alas 5 pala ay ako'y gising na. At yan. <laughs> Good morning, Talambo! <laughs> Maagap ding magising si Talambo. Ngayon po ay brown out dito sa amin. Mula pa daw alauna ng madaling araw, sabi nila tita. Kaya madilim. Madilim po dito sa loob. Si Bibi nagpa-flashlight sa kusina at siya po ay may pasok. At ako naman ay magwawalis ng harapan. Tapos ay ayusin ko po yung mga halaman ni Mama. Ayan. Wow, mga morning person. Ano, good morning. May pasok kayo?
Wala.
Wala, aba. Ikaw, Talambo, may pasok ka? Ay, sabi mo muna kay Amara, sana all. Bubuksan ko tong bintana. Mapunas din mamaya at maalikabok. Dahil wala nang trabaho ngayon, ayan, ako naman ang magtatrabaho <laughs> dito sa bahay. Mga kadilag.
Kulang pa dito.
May ano?
Kulang pa aayusin yung bubong.
Yun, tama. Si Bo, galing ni Bo. Pero ngayon ay wala na muna silang pasok. Naglipat na sila ng contract. Ang gagawing bahay.
Ano na yung ginagawa nila?
Bahay din ulit. Lumabas na po ako ng bahay at yung dalawa ay dito na nakaupo. Wow! <laughs> Magandang upuan. Kayo huwag sasandal at baka matimbuwang, ha? Yeah, galing ng dalawa. Galing ng dalawa. Maagap magising. Dito po sa amin ng mga bata'y maagap magising. <laughs> Kahit si Tala. Gising na ni si Tala.
Aba, yun na yun.
Ano?
Kanina pa gising.
Ah! Anong oras?
Mga ayun ay yun ay narinig ko yung may iyak na.
Ah, at wala kang kuryente. Siguro naiinitan, han eh.
Hindi narinig ko nga si Tala, naiyak na.
<laughs> At dayan po yung dalawa. Tuloy ang pagmamaritesan. At ako po ay magwawalis na muna dito sa aming harapan. Good morning, good morning sa inyong dalawa. Magandang umaga.
Sila naman yung dalawa. Nagre-relax. Bakit?
Kakape na.
Kakape na. <laughs> Oh, ikaw din, Mara. Yari kayo dito magkape. Magtimpla lang kayo at diyan kayo dalawa. Oh, mag-aakuha na at baka nga kayo sikmurain. Ito po ang aking aayusin mamaya pagkatapos kong magwalis. Malawak-lawak na po ang walisin. Dadamay ko na dito sa may harapan nila tatay. Yan, at may kuryente na. Kung kailan umaga na, saka pa nagkakuryente. Papatayin ko po ilaw dito at manaliwanag na. Yan, at ako po ay nagsisimula ng mag-replant ng mga halaman. At ang akin pong inuuna ay itong pasdak. Ito po ay aking huhukayan ulit dito para si nakabaon sa lupa yung ugat. At yan po ay tinanggal. Eh baka mamatay kapag ka wala sa lupa. Kaya ako'y nanghiram kay Tito ng bareta. Maganda itong bareta ni Tito at mabilis. Baby ko. Ito palang halaman na ito mga kadilag, yung pasdak. Kamag-anak pala siya ng pako o yung fern. Ang nagsabi nun sa akin ay si Mami M. <laughs> Natutuwa din siya dito sa pasdak namin. Pasdak naman po ang tawag dito sa amin ay. At maganda daw dahil malaki. Palaliman at nang nakabaon yung ugat.
Yan, malalim na yung aking nahukay. Lalagay ko na po yung pasdak. Yan. Saka tatabunan. Para nakalubog. Yan, naibaon ko na po yung pasdak. Ayos, mama. Ito naman ang aking aayusin na nakasunod.
A few inches later.
Si mama <laughs> naman po ay nanguha na ng driftwood. Akala mama nanguha na yan.
Diyan sa kapitbahay.
<laughs> Yan po mga kadilag at naibaon ko na yung driftwood. Oh, mas maganda diyan ni tita. Gusto ni mama nung una dito ilagay ay hindi naman maganda, parang oh, parang photo bomber honey.
Sa unahan, hindi makikita ang view.
Dapat ay diyan po yung mga maliliit na lang na paso.
Ganyan mga bonsai.
Saka na lang bibili kapag may budget na ulit ng mga paso at para namang dekolores. Maganda pare-pareha. Sani Tala?
Hindi na ito mga color white.
Tala? Tala? Ay, good mood na naman iyan. Oh. Ganda ng gising. Oh.
Tingnan mo sa kabila, colorful.
Oh. Sa kabila maganda at may hanging plants pa. Siya nga! Siya nga! <laughs> Siya nga! Aba! Ganda naman! Ganda! Ha? Ha? Ano? Ah, nakakapagod ang umaga? Ha?
Pagod.
<laughs> Si Talala angat good vibes. Hane?
Mga hinog na ito.
Hane? Ay, para namang kinikilig. Oop. Napakabungis-ngis po na yan. Kaunting kulay, tatawa ka agad. Hop, serious mode. Pacha!
Much, much, much later.
At tapos na po namin ni Mamang ayusin yun pong munting taniman dito sa harapan. So, nailagay na dito yung pasdak. Tapos ay itong medyo kulot-kulot. Hindi ko alam kung anong tawag sa halaman na ito. Yan, nilipat dito sa may unahan dahil yan po ay bibilhan ng paso. At parang mas maganda yung nasa malaking pong paso ito. Sa yung iba'y naroruho na ah. Tapos ito, inayos ko din po ng tanim yung mga... Mama, anong tawag sa halaman na ito? Snake plant?
Snake plant. Ayan po yung mga snake plant. Di ako familiar sa mga halaman, mga kadilag. Tapos ito na yung driftwood. Dito na nilagay. Kasi may maliit din po diyang pasdak. Nilagyan ko naman ng bunot. Ayan. Maayos na. Ayan. Ngayon po ay wala nang trabaho dito sa bahay. Kaya kami naman ni Mama ang nagtatrabaho. <laughs> Kami nag-iimpis. So yan. Yung pong mga halaman na ito ah. Itong parang gabi ay maganda yung mailipat din sa mga paso at yan ang padadamihin. May mga suwi na pa naman siya. Or yung parang anak po. Ayan, at bibilhan namin yan ni Mama ng paso. Mga susunod na araw. Yan naman yung cover ng motor ni Indong. Si Indong ay nagpasok na din, tsaka po si Bibi. Nakakapanibago din. Dati kapag tuwing umaga ay may mga naghahalo po dito ng semento, nagpupukpok, ay ngayon ay wala na. At yan. Narito na po ako sa loob. So maya-maya ay dito naman ako mag-iimpis, papahipahinga lang. Yan si Mama ay nagwawalis na naman. Maayos yung mga dapat alisin diyan. Sa kusina po kahapon nag-impis na din kami ni Mama. At madami po doong alikabok. Ako naman po ay paakyat sa taas. Ito ay may titingnan dito. Nasaan na yung walis na isa? So, maigi na lang po at hindi maulan itong mga nakaraang araw. Mainit ang panahon dito. Ay hindi nababasa yung mga kahoy. Kaya po yung senipa muna, ang senipa pala yun, hindi sanipa. Nasanay lang yung mga taga dito sa amin na ang tawag ay sanipa. Senipa pala siya mga kadilag, yung kinabit kahapon. At ginugel ko, ayun ang lumabas. Ayan. Ayan ang senipa. May ginalampo't hindi naulan. Bali namang bubong mga kadilag ay inaantay na laang dahil kami po ay naka-order na. Kaya siguro po yung mga ilang araw na laang at pupunta na din dito yung magkakabit at i-install na yung bubong. Ayan, thank you Lord. Talaga naman pong nakakatuwa. Ngayon lang nag-sink in sa akin na sa loob ng 4 months ay ito na po yung natrabaho. So marami pa rin po ang kulang dito po sa bahay, pero fulfilling at nakakatuwa dahil nakikita ko po yung progress at saka po yung development at marami po ang nabago nga dun sa itsura po ng dati naming bahay. So isa sa dumagdag ay ito pong second floor. At kumbaga parang medyo lumaki po yung aming bahay. Kaya thank you Lord.
At yun, bali, inaantay na nga lang po yung pagbububong at after po na yun, nung pagbububong, pagkatapos na pong mabubungan ay titigil po muna ako sa pagpapagawa. So sa ngayon po mga kadilag ay tigil na muna ang patrabaho dito sa bahay. Saka ulit pagka nakaipon-ipon na po at nagka-budget. Ang mahalaga lang po ay yun nga, mabubungan. Ito pong sa second floor para hindi po magabok o magato. Magato po sa amin, ibig sabihin ay magabok o yung hindi tumibay, parang ganoon. So yan, hindi ko po sukat akalain talaga na po ay makakapagpadiretso ng second floor. Nung una ay sabi ko yung slab laang. <laughs> Pinanood ko po yung vlog ko nung sa house tour 4 months ago ay sabi ko pala doon ay slab laang po yung kaya ng budget at sa awa naman po ng Diyos ay kinaya na makapagpaano pa ng second floor. At yan, marami pa pong kulang pero kahit pa paano po yan nauumpisahan. Kaya talagang nakakatuwa. <laughs> Nakakatuwa pong pagmasdan. Hindi ko po ma-explain yung aking pinakamararamdaman. Parang gusto ko na lang dito sa taas palagi. <laughs> Kahit wala pang bubong. <laughs> So yan, excited na din po ako sa susunod na gagawin dito. At yun nga po yung sa pagbububong. At yun daw po ay makakabit ay sabi bago daw po magfiesta. Medyo matagal lang po dahil ino-order pa siya. Kumbagay nakalipas na nga ang isang linggo, baka mga ilang araw pa bago po dumating dito. At yun po yung kinukuha pa daw mismo ay sa Apo. Sabi po nung kinuhaan namin sa Infanta. At yun naman po ay trusted dahil kakilala din po ni Papa. At saka yun po ang kadalasan daw kinukuhaan sa Infanta ng mga bubong. At yan, yun naman po ditong mga kahoy ay nilagyan na ng sulignum or yung pong ano sa anay. Tapos ay pampatibay yata yun. Para iwas din po bulok yung kahoy. At ako po ngayon ay pababa na. Magpapahipahinga lang at sa baba naman po mag-iimpis sa salas. Ayan. So, pansamantala itong mga bubong muna naririto. At pag umulan ay yun po yung pinakang cover dito sa may hagdan para hindi tumulo ang tubig sa baba. At ako po ay pababa na. Po ay nagulat dahil may dalawa ditong kalapating pumasok. Mga akin nilapitan, eh, no, pumapasok na naman. Ayan. Kanino kaya ito? Aba. <laughs> Hoy. Sino kayong dalawa? Magjowa ba kayo?
Nakakatuwa naman. Lagi madaming ibong napasok po dito sa amin. Nung minsan naman yung mga layang-layang. Ngayon ay kalapati naman. Krrrk! Na kay maamo, itong kalapating itong dalawa.
Meanwhile.
At yan mga kadilag, bali katatapos ko pong maligo at magpahinga. At to be continue po bukas ang paglilinis dito sa bahay. So yun mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Thank you for watching!